Tinapyasan ng Kamara ang bahagi ng pondo ng Office of the Vice President at inilipat ito sa sektor ng kalusugan na higit na mas nangangailangan para matulungan ang mga mahihirap na pasyente. Ang detalye ihatid ni Kate Renya.
Matapos ang ilang ulit na hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Kamara para ipagtanggol ang budget ng kanyang tanggapan, nagpasya ang mga mambabatas na bawasan ng one hundred fifty-six million pesos ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa twenty twenty-six. Ayon kay Committee on Appropriation Chairperson at Nueva Ecija First District Representative Mika Suansing, i-realign ang halagang ito sa Department of Health para palakasin ang programang Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients na tumutulong sa mga Pilipinong walang kakayahang magpagamot.
Uh, the, the budget for financial assistance and um, should be lodged in the different agencies like D S W D, D O H, or DOLE. So yun po um, yung ginawa natin, um, binatak po natin yon at uh, lahat po yon uh, napunta po sa M A I F I P.
Mula sa orihinal na nine hundred two million pesos, magiging seven hundred forty-six million pesos na lamang ang pondo ng O V P matapos ang bawas. Nilinaw ni Representative Suansing na hindi maaapektuhan ang sahod at benepisyo ng mga empleyado ng O V P at sapat pa rin ang natitirang pondo para sa operasyon ng tanggapan.
Pangalawa po na kondisyon ko na kailangan po yung kung makakaltasan man ang O V P, kailangan po yung pondo na matitira sa Office of the Vice President ay sapat para um, maipagpatuloy nila na magampanan ang mandato ng opisina. And with that po, even with the reduction, tumaas pa rin po yung kanilang supplies expense, um, tumaas pa rin po yung kanilang rent expense, yung operational expenses nila, tumaas pa rin po.
Samantala, si Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang naghain ng mosyon para sa pagbawas ng pondo ng O V P. Binatikos ni Representative de Lima ang paulit-ulit na hindi pagharap ni V P Duterte na anya'y kawalan ng respeto sa Kongreso at sa konstitusyon. Sa huli, nanindigan si Representative de Lima na ang pagbabawas ng pondo ay simbolo ng pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.